Good morning, good morning guys. Ito guys, uh, Malakoboy ang dating. Uh, kararating lang po namin galing Baguio City kagabi. So guys, uh, today's video guys, uh, i-update ko lang kayo regarding do sa aking project dito sa bahay, yung extension ng aming terrace. Ano na ang nangyari ba? So ito, pakita ko lang guys. So ito guys, uh, halos na tapos na lahat. Ayan, nalipat na lahat guys yung mga gamit dito, yung aming coffee, uh, coffee maker, ayan. May, ito pa rin yung nabili ko sa Baguio na mga kape. So ayan guys, uh, iba-ibang flavor po yan. So tapos kahapon, bago kami na umuwi ay may nabili naman akong bagong flavor na naman, yung Benguet flavor. So ayan, so halos tapos na po. Yung bubong guys na in-extend namin doon sa dulo, eh tapos na. So tapos yung aking bakod na pinagawa dito, tapos na rin. Cage para sa aking alagang tatlong aso na malalaki ay nalipat na rin. So from there, napunta na dito sa may kanto ng ating bakod. So ayan guys, uh, maganda pagkagawa. So malinis na semento na rin guys to. Dating ganito to, putik. So yun. So ano pa bang update? Ha, hanggang dito pala. So halos malinis na pala yung likod. Yun lang. Ayun. Tahimik ang aking mga alaga. <laughs> Ano pa ba? Nilagyan pala ng gate to. Ayun, maganda na. At least pag pinakawalan namin yung aso dito, hindi na siya pupunta doon kasi last time <laughs> pinakawalan nata ng anak ko. Eh, mga kung anong mga nginatngat niya sa loob, yung mga hose, hose ng washing machine. So ayun, napaglaruan. Ito, nalagyan na rin ng pinto dito. Ayan, napakaganda ng pagkagawa. Hindi pala dito, nalagyan na rin. So guys, ito, uh, nalagyan na rin pala guys ng uh, bakod dito. Maganda. Ano pa ba? <laughs> Ito yung mga halaman ng gubat. Yan. Ang ganda ng tingnan. May bulaklak ang aming sili guys. Yun, oh, sana wag kami unahan ng ibon. <laughs> May mga bulaklak. Oh, mga sili labuyo guys. Yun. So ito, sana malinis pa rin yung mga yellow bell. Matanggal na yan kasi yun, lumalaban yan sa ating mga puno dito. Yung kalamansi, hindi, alos hindi na lumaki dahil dito sa mga yellow bells na to. Yun.
Oh, iyo, may no parking na dito. Kasi guys, tama nga naman, dapat hindi pinaparadahan tong fire hydrant. Kasi siksikan to guys. Two-way, nagiging one way kasi halos nakabalandra yung mga motor dito. Ayun. Yung pala yung mga pagbabago dito. Dalawang araw lang ako nawala. So lahat ng motor, this way. Yan, doon dapat sila sa court. Hindi dito sa kalsada. Ang lawak-lawak ng court. Tsaka may daan ho doon sa gitna. Oh. Mas madali yung access road nila doon. Sementado naman yung court na yan. So, ayun, nilagyan na rin pala ng parang steps dito ng mga motor. Sa akin, ina-advise ko, doon sila sa kabila kasi maganda yung daan doon. Ayun, dapat tinuro nila doon para masanay sila. Mas maganda yung daan doon sa may kabilang kalsada, papasok dito sa basketball court. So, ayun, may isang bata lang na nagpa-practice. Ayan. So, yun, madamo na rin dito. Pag-grass cut tayo. Mataas na ang bilis tumubo ng damo dito. Yun guys, hanggang dito na lang po at bye-bye po.